Ring Kasipag, nandito na naman si Kasipag, nihilot yung pako.
Yo! Welcome sa Extreme Bonus Studio. Nahihirapan ka bang mamili ng team para sa photoshoot ng anak mo?
Oh.
So ito na, ang three tips paano mamili ng team para sa pre-birthday photoshoot
Yan, si Kasipag, nihilot niya yung pako.
Number one, Inner Child. Dahil
O yan, linaw lalo yung camera. Yan, nihilot ni Kasipag.
Give thanks with a grateful heart. Give
Matagal-tagal na hindi kami nagbablog ni Kasipag. Yan o, bagong gupit pa si Kasipag. Pinagupitan siya ng mama niya. Ayan yung isang paa ko. Ayan. Mamaya, kabila naman.
Of God. And all my, all my life you have been.
Ayan, lakay, hinihilot ni Kasipag yung isang paa ko. Ayan, kitang-kita mo parang namagang-maga. Parang namamaga. Ayan o. Ayan o, masakit. Ayan.
Lalaki kasi yung
Sa dulo, yan sa may mga talapa. Yan, yan, yan. Yan ang masakit. Aray ko. Yan, aray, aray. Sus, Ginoo.
Lalaki kasi
Dapat talaga may hilot ng masahe. Yan, hinihilot ni Kasipag. Oh.
lalaki.
Mamaya dadapa ako para sa likod naman. Diyan oh, sa namamaga. Ayan, yan. Sa talampakan. Ayan, dumapa na ako. Hinihilot na ni Kasipag. Yan ang masakit na banda. Yan. Yan yung mga muscle-muscle dyan. Yan ang masakit. Grabe, sakit niyan. Yan. Yung daliri Kasipag. Ang pagkasipag yan.
God is good all the time, all the time.
Oh! Yan, ang sakit Kasipag. Yan mo. Yan ang mga hilot. Hard massage talaga yan. Oh, yung mga lamig-lamig parang nadudurog ah. Ayan oh. Si Kasipag, parang mas magaling pa dun sa naghihilot ah.
Ay, sinisipan po ako.
Yan, oh. Parang natatanggal yung mga bilog-bilog na lamig-lamig sa paa ko.
Kaso, kaya, ano ba yun?
Ayan, diin mo maigi. Yung daliri mo.
Opo.
Ayan. Yan, ganyan, oh. Oh, ang sakit. Ayun, oh. Mga ganong hagod ni Kasipag. Oh. Grabe, sakit Kasipag. Ah. Huh. Ayan, God bless sa inyo. Ayan, si Kasipag magaling maghilot. Oh. Kabilang paa ko naman, ayan, oh. Ayan. Oh, wow, sakit Kasipag. Uh, ayan na.